Hi folks! Ngayon nga ay pupunta kami sa isa sa mga sikat na pasyalan dito sa Sablayan, Occidental Mindoro. Ito ay ang Mangrove Park. Fun fact muna about mangroves. Did you know na ang mangroves ay tumutubo sa salty water? Additionally, ang mangroves or bakawan ay isa rin sa coastal defense na makatutulong para ma maalabanan ang pagkakaroon ng flood at ng tsunami. Kaya naman, mahalaga ang pagtatanim at pagpaparami ng mangroves. Sobrang fascinating ng view sa part ng video na ito guys dahil iba talaga yung pakiramdam habang dumadaan kami dito sa mangrove forest. Finally, narating na namin ang Pinagpalang Lagusan sa Bakawanan. Dito lang po yan matatagpuan sa Sablayan, Occidental Mindoro.
Wala kasing tubig eh, no?
Ng tubig. Bagong tanim lang oh. Bagong tanim lang ang
Ay, pa-picture naman ako dyan.
Mm-mm. Dito pa. Makikita naman na madami din ang mga turistang napupunta dito para matunghayan ang napakaganda at napaka-relaxing na view ng mga bakawan. At syempre dahil napakaganda ng view dito ay hindi ko pinalagpas ang pagkakataon para magkaroon ako ng photoshoot. And uh, napuno ang aking photos dahil sa dami ng shots na nakuha sa akin dito. And shout out sa aking photographer and videographer, Miha, thank you sa inyo sa iyong mga pagpitik. At talaga namang feel na feel ko ang pag-emote sa part na yan dahil pakuya-kuya kay pa ako at ang ganda ng ngiti ko, di ba? Siyempre, sino nga naman hindi gaganda ang ngiti kapag ganito kaganda yung view mo.
At pagkatapos naming uh, mag-photoshoot ay nag-ikot-ikot pa kami para makita ang iba pang parte ng Bakawanan.
Saan? Hingi. Yun.
At dahil marami ang turista sa araw na iyon at marami din kaming nakitang mga taga San Jose, shout out sa inyo guys at sana ay naging masaya kayo sa pag-spend ng inyong long weekend. Sa bandang dulo ay hindi na kami dumiretso dahil nga madaming tao at nakakahiyang makipagsiksikan. Kaya naman, nag-emote na lang ulit ako <laughs> para at least, di ba, masulit ko yung pagpunta namin dito sa Bakawanan.
Hi guys.